Ang Philippine Navy o Hukbong Dagat ng Pilipinas ay isa sa mga sangay ng ating militar na nangangalaga at nagbibigay proteksyon sa mga teritoryong tubig ng ating bansa. Napakalaki ng kahalagahan ng pagkakaroon ng isang maaasahan, matatag at mapagkakatiwalaang Navy para isiguro ang ating Philippine Seas. Sa loob ng nakaraang 109 na taon, ang organisasyon ng Philippine Navy ay nagkaroon ng maraming mga pagbabago upang matupad ang tungkulin ayon sa mandato ng ating batas. Sa ngayon, ito ay binubuo ng dalawang commands, ang Philippine Fleet at ang Philippine Marine Corps. Ang hukbong dagat ay isang malaking puwersa para pangalagaan ang kasarinlan ng teritoryo ng Pilipinas. Karamihan sa mga miyembro ng Philippine Navy ay may iba pang mga kasanayang teknikal dahil na rin sa natatanging sagutin ng hukbo. Isa na rito ay ang pagsakay at kung minsan ay pamumuhay sa isang barko. Kaya, APRUB sa amin ang ahensyang ito. Ako si Jinky Pearl Lustica.
And we are back, mga kaibigan. Binisita natin ang headquarters mismo ng ating Philippine Navy, ang Hukbong Pandagat ng Pilipinas. At kasama natin ngayon si Colonel Omar, Hukbong Dagat pala, ayan, si Colonel Omar Tonsay ng Philippine Navy.
Hukbong dagat.
Sir, magandang umaga. Ay, magandang hapon.
Magandang hapon, Elaine, at sa ating mga tagapanood.
Yes, sir.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Okay. Kanina narinig niyo, mga kaibigan, kinorek niya ako, hindi hukbong pandagat, kundi hukbong dagat ng Pilipinas.
Tama.
Okay. So, Philippine Navy. Meron mga branches ang ating military. Nandyan ang Marines, nandyan ang Rangers, nandyan ang Air Force, nandyan ang Navy. Ano, sir, ang eksaktong mandato ng Navy at saan sila naka-assign usually?
Umpisahan ko sa taas para magkaroon ng mas magandang pag-unawa yung mga tagapanood natin. Ano?
Go ahead, sir.
Kami po yung armed agency ng Department of National Defense.
Mm-hmm.
Ngayon, bilang tanggulang pambansa, yung Department of National Defense, involved ito sa pagdepensa, pagbigay seguridad sa ating bansa.
Mm-hmm.
At kabilang dito yung tatlong environment o kapaligiran kung saan kami nag-ooperate. Pang himpapawid, ang Air Force, pang lupa, yung Army, at kami naman yung pandagat, Philippine Navy.
Mm-hmm. This is the Air Force. Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
Ngayon, ito yung tinatawag nila na three major services. At galing dito, may kanya-kanya kaming mandato na respective major service ang magbibigay ng kanya-kanyang core competence para makatulong or in support of the overall mission ng Armed Forces of the Philippines.
That's very nice, no, the overall mission of the Philippines. Now, just to make it perfectly clear, yung bang pagprotekta ninyo sa ating bansa, is it Particularly because of foreign intervention or foreign ano, o pati yung domestic sakop niyo rin?
Kagaya ng iba't ibang organization, ano, maging military man or civilian, may kanya-kanyang roles at saka functions na ginagampanan kami eh. Dito sa Philippine Navy, first of all nga pala, no, we have to isipin muna natin kung ano ang sitwasyon ng ating bansa. We have 36,000 kilometers of coastline.
Coastline.
We have 7,100 islands.
Correct, yes. Right.
So magkakaroon tayo ng idea na ang Philippines ay hindi lamang isang estado na puro lupa, and we are not just a maritime nation. In fact, isang archipelagic na bansa tayo.
Right.
So from here, makikita mo yung kahalagahan na dapat nating ibuhos sa ating seguridad na pandagat or yung ating maritime security. Kaya dito pumapasok yung malaking role na ginagampanan ng Philippine Navy para sa national security. We have three roles. Yung pinaka-baseline role namin, yung pinaka-importante, ito yung military role namin. So, as a military, we perform naval operations. Nakaiba sa Air Force, kaiba din sa Army.
Absolutely. Iba yung territory kasi na ginugwardiyahan ninyo.
Oo. Yun. Iba yung frontier na ginagwardyahan namin.
Okay, alright. Okay. So that's number one.
That's number one. And that's our baseline role.
Okay. Right.
Nakaangkla dito yung dalawang additional roles namin. One is interagency role and the other is the diplomatic role.
Okay.
Traditionally, lahat ng Navy sa buong mundo, sila lang yung arm ng government, armed component ng government who has access to other nations.
Right.
Yung mga landlocked na bansa, ang kaya lang nilang puntahan yung kapitbahay nila on land.
Right.
Pero pag sa overseas na, the only capable armed forces or major service na kayang gumawa nito ay ang Navy. So you can remember as far as the Spanish times, mga 1500s, Navy na kaagad yung nakakapunta ng ibang bansa.
Right. Right.
So it's become traditional na ang papel ng Navy ay maging diplomatic.
Nagta-travel.
Kaya mapapansin nyo, lahat ng maraming bumibisita ng mga chiefs of Navy sa Philippines, mga foreign navies, pero bihirang-bihira mo marinig na may mga foreign army, foreign air force na bumibisita sa atin.
Tsaka pag may dumadating dito, sir, na Navy ships, no? Parang it's a whole celebration for the two nations or something like that.
Yun nga eh, foreign navies. Yes, kasi we were able to interact, we exchange best practices.
Right. Right.
Kaya very, very fruitful yung mga visits ng ibang Navy sa atin.
Okay. Now, sir, kanina binanggit mo, no, we have 36,000 kilometers of coastline.
Coastline.
Okay, but that's just the coastline. Ang area of responsibility ng ating Navy goes beyond that, yung ating territorial waters, no?
Yes. Yes.
Okay. So, gaano ka Complicated yung pagbabantay sa ating mga coastline considering that <clears throat> there are disputes going on right now, no? Na merong mga batas, international laws na medyo, although signatory tayo, yung katabing bansa natin hindi signatory, so we cannot compel them to follow the same rules. Ano ang patakaran dito ng ating Navy?
First, we have to distinguish what is territorial waters from the exclusive economic zone.
Right? Right.
Sa territorial water, talagang part na ng ano natin yan eh, ng territory natin yan.
Right. Parang lupa din yan.
Parang lupa din yan or parang isang Navy ship na once na binoard mo, that is part of the country.
Okay. Yeah, parang embassy din.
Parang kotse, di ba? Pagka yung kotse, that is part of your home eh.
Right. Right.
Parang ganun yan.
Okay, so hindi ka pwedeng mag-trespass doon.
Yes. Sa exclusive economic zone, meron tayong ini-implement na certain jurisdiction, particularly on that which concerns our economic resources.
Okay. Okay.
So, malaking implication sa atin yun eh, especially sa ating food security. First, we get our most of our food from the sea. Other than that, may mga mineral resources pa.
Right.
And also, passageway ito sa ating crossroads ito actually, hindi lang ng bansa natin, kundi pati sa ibang bansa.
Sa pagbabalik natin, ano ba ang pwedeng itulong sa atin ng Philippine Navy, because we've seen them visible during tragedies, yung mga rescue, etc., etc. Alamin natin yan lahat sa pagbabalik ng APRUB. Magbabalik po kami.